Magenta nga pala at your service. So nandito na naman tayo para i-break down kung ano nga ba ang nangyari uh, at latest news para kay Mayor Vico Sotto. So like and subscribe lamang dito sa channel natin na Pilipinas Politalks para lagi kayong updated sa mga political topics natin. Okay? So let's start. Ready na ba kayo sa latest news mula kay Mayor Vico Sotto? Ngayong linggo kasi tatlong maiinit na balita lumabas. Una, handa siyang banggain ang mga tax invaders sa Pasig. Pangalawa, naka-full support siya sa Metro Manila Subway Project. At pangatlo, may malaki siyang laban kontra sa classroom congestion sa public schools. Pero syempre, hindi lang ito simpleng balita. May lalim din itong epekto para sa buhay natin. Kaya samahan niyo ako at i-breakdown natin isa-isa. Also, I just wanted to say na syempre, Uh, sana all merong Vico Sotto sa kanilang mga lugar, right? So kahapon lang, inanunsyo ni Mayor Vico na tututukan nila ang mga kumpanyang umiiwas magbayad ng tamang buwis sa lugar ng Pasig. Ang twist, i-connect down nila ito sa anti-flooding efforts ng lungsod. Simple lang kasi yung pinaka-logic dito. Kung meron tamang tax collection, mas malaking pondo para sa drainage projects at flood control. Mas kaunting baha para sa bayan ng Pasig. Pero ang tanong, bakit big deal ito? Kasi sa lokal na gobyerno, kapag hindi kumpleto ang pondo, automatic naaapektuhan ang mga proyektong pangkomunidad. Ibig sabihin, kung may mga nagmamaliit ng tax obligations nila, parang binabawasan nila yung resources na dapat para lamang sa mga taga-Pasig. Kaya kung ikaw ay may business sa Pasig at nagtatago ka sa B I R, maghanda ka na. Kasi ayon kay Mayor Vico, hindi kami magdadalawang isip na ipatupad ang batas at siguraduhin na lahat ay magbabayad ng tama. Napakatapang na statement at alam naman natin na kapag si Vico ay nagbigay ng mga ganitong uri ng statement ay talagang pinaninindigan niya. Pero ito yung klase ng laban na hindi madalas makita sa local politics. At sa pangalawa naman, ito yung tinatawag nating Metro Manila Subway Support. So sa next stop, literal na stop, Metro Manila Subway Project. Yes guys, confirmed na makikipag-coordinate ang Pasig L G U para i-fast track ang subway station na tatama sa Pasig area. Ayon kay Mayor Vico, tutulong ang city government para ayusin ang mga right-of-way issues at iba pang hadlang para mapabilis ang construction. Pero bakit exciting ito para sa mga taga-Pasig?
Simple lang. Mas mabilis na biyahe papuntang trabaho, bawas traffic sa Ortigas, at syempre, mas mataas na property value sa mga lugar na malapit sa station. Kumbaga, habang ang ibang syudad ay nagtatalo pa kung saan ilalagay ang istasyon, si Mayor Vico at ang Pasig team nakapila na sa construction fast lane. Sana lang kapag natapos to, hindi lang V I P ang makikinabang, kundi pati rin yung mga araw-araw na nagbabiyahe. At sa part three naman, uh, ito yung school congestion issue. Classroom congestion. Ang sabi ni Mayor Vico, grabe na raw yung siksikan sa mga public schools sa Pasig. Ayon sa estimate, kung walang dagdag pondo at walang matinding aksyon, aabutin pa raw ng hanggang thirty years bago masolusyonan ito. Imagine that. thirty years, sobrang tagal, right? Ibig sabihin, yung mga grade one ngayon, baka magulang na sila bago maayos ang classroom shortage. At hindi lang ito yung issue ng comfort. Studies show na kapag masyadong siksikan ng classroom, bumababa ang learning performance ng mga estudyante. Kaya push ni Mayor Vico na makipag-coordinate sa DepEd at maghanap ng creative solutions tulad ng shifting schedules, modular learning, at syempre, mas mabilis na classroom construction. Pero ang malaking tanong, kung alam na natin ang problema at malinaw ang epekto, bakit nga ba ang tagal bago masolusyonan? Ito yung challenge na kahit matino ang lokal na leader, kailangan pa rin ng suporta mula sa national government. So ayan ang tatlong malalaking laban ni Mayor Vico Sotto ngayong linggo. Laban sa mga tax evaders, pagsuporta sa subway para mapabilis ang biyahe, at solusyon sa classroom congestion para sa kinabukasan ng kabataan. Kung ikaw, alin ba dito ang pinakagusto mo ma-prioritize? At i-comment mo sa baba at pag-usapan natin kung anong kung gusto mo ba yung mga ganitong klaseng review from me kasi nag-research talaga ako regarding dito. At syempre, kung gusto mo ng ganitong malalim at diretsong usapan, just like and share and subscribe para lagi kang updated sa mga bagay na about politics. Ako nga pala si Magenta, and thanks for watching.